Pork asado.
Masarap yan, sir. Panalo-panalo yan, sir.
Sino mas masarap, sir? Ako yan.
Parehas lang, sir.
Ah, parehas lang. Grabe. Lalo pinasarap ng sauce niya. Pero tingin ko, mas babagay ito pag may kanin. Hey, what's up guys? Nandito pala tayo ngayon sa may Mr. Chong. Dito nga lang yan sa may Barangay Bagbaguin, Santa Maria, Bulacan. Eto nga, at titikman natin yung Asian roasted chicken nila. Tapos medyo kakaiba nga yung atake ng pagluluto nila dito. Ang ginamit nga dito is charcoal hanging oven. Tara guys, tignan natin. Sir, anong pinagkaiba ng pagluluto nyo sa mga typical na lechonan dito?
Ang pagkakaiba ng ating lutuan dito, charcoal siya na nakahangin lang yung mga manok natin. Hindi siya dumidikit sa mga metal. And then, kung makikita mo yung oil dun sa loob,
Tumutulo siya, sir, eh, no?
yes sir, galing yan lahat sa manok. So kung health conscious tayo, ito, bagay sa kanila to.
Yun, salamat po.
Thank you, sir.
Eto na nga guys, at titikman natin yung Asian style roast chicken nila. 329 pesos lang to guys. Tignan nyo naman. Grabe oh. Sheesh! Tikman natin guys ang wala munang sauce. Juicy. Tapos yung nanunuot yung laman niya guys. Tapos yung ano niya, balat niya, manamis-namis. Ang kinagandahan nga dito, yung smoky flavor niya nandun pa rin kasi linuto siya sa may charcoal oven. Grabe, sarap nito. Tikman naman natin siya na may sauce. Meron silang sauce dito, guys. Grabe. Lalo pinasarap ng sauce niya. Pero tingin ko, mas babagay ito pag may kanin. Eto nga, tikman natin ng may rice. Grabe. Para sa akin, solid to, masarap siya. Para sa akin, worth it yung pagdayo ko dito sa Bulacan para dito sa roasted chicken. Top guys, tabi ulam, tsaka tingin ko magustuhan to ng mga kids. Tapos nag-open lang pala sila dito ng 10 a.m. to 9 p.m. Grabe guys, sarap. Siyempre, pag may chicken guys, meron rin pork asado rice. Ayan o, yung rice meal nila. Di ba guys? Tikman natin guys, wala munang rice. Ang sarap niya, malambot yung laman. Manamis-namis dahil sa linagay na sauce. Hindi ko alam kung anong sauce tawag nila dyan. Ngayon, tikman naman natin sa rice. Grabe. Para sa akin, sarap yung ulam nito pare. Tapos pampulutan, di ba? Sarap dito kay Mr. Chong. Baka Mr. Chong yan.